Aries, para sa dagdag na swerte isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color green, at pwede maging matalas ang mata. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin na makakatulong sa iyong mga suliranin, at mga masuswerteng numero ay number 14, number 26 at number 9. Dapat lang maging maingat sa paggawa ng desisyon pag nakaharap mo ng hindi inaasahan ang zodiac sign na Pisces, at kasalungat mo siya ngayong araw sa mga nais mong gagawin. Taurus, karagdagang kaalaman at swerte at aura ng madali mo makuha ang good vibes ng kasiyahan at ang mga naaayon na kulay ay color white at color red at Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng numero ay number 33, number 10 at number 25 ng kayang magbigay ng swerte sa biglaang mapupuntahan. Basta nakakaharap ang zodiac sign na Virgo ay ingat ka para makaiwas sa gastos ng biglaan. Gemini, ngayong araw ang mga kulay na color gold at color pink ang magdadala ng swerte sa iyo na pwede sa paggawa ng isang desisyon at magiging maalalahanin sa pamilya. Ang mga numerong number 4, number 23, at number 37 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Tandaan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon, at mag-ingat ka sa kaharap na biglaang maglalamang na kaibigan, zodiac sign na Capricorn, dahil gastos at pwede mong ikagalit. Cancer, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color red, habang ang mga numerong color 17, color 30, at color 5 ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon, at maging mapanuri sa ibang gagawin mo pag ang kausap ay zodiac sign na Virgo.
Leo, ang mga bagay na magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw, at magpapasigla sa mga gagawin. Ang mga masuswerteng kulay mo ay color red at color pink, mga kulay na magbibigay ng lakas at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number 18, number 25 at number 36 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob sa bawat hakbang na gagawin mo. Virgo, upang palakasin ang iyong swerte ay isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color white. Ang mga numerong number 25, number 36 at number 9 ay magdadala ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon sa iyong mga gawain. Libra, para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color red at color pink at magdadala ng katalinuhan sa dapat na magawa, at isaalang-alang ang mga numerong number 34, number 9 at number 17 dahil magdadala sila ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran. Scorpio, ang mga kulay na color red at color gold ay magbibigay ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong buhay at katalasan isipan sa mga gagawin. At tandaan ang mga numerong number 17, number 20 at number 36 dahil sila ang magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang. Sagittarius, ang karagdagang na magbibigay ng swerte at aura ng matalas na isipan, ay color red at color white, at iyong tandaan ang mga numerong number 19, number 25 at number 2, at ang Cancer ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri. Medyo umiwas muna zodiac na Scorpio, na makipagtalo at tiyak na dadaloy na pwedeng magkaroon ng tampuhan kaya umiwas muna sa kanya ngayong araw.
Capricorn, para sa dagdag na swerte isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color pink, at aura ng masayang mukha sa mga magagawa. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at mga masuswerteng numero, ay numero number 17, number 38 at number 6 na karagdagang pag-iingat sa pagsasalita, ang kayang maibibigay at dapat lang maging maingat sa paggawa ng desisyon pag nakaharap mo ng hindi inaasahan ang zodiac sign na Taurus. Aquarius, ang swertes na karagdagang ay at aura ng madali makapag-adjust sa sitwasyon, ang color red at color blue at Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng numero, number 18, number 10 at number 27 ng kayang magbigay ng swerte sa biglaang mapupuntahan, at madaling makaramdam ng panganib para makalayo. Pisces, ang mga karagdagang na magbibigay ng swerte at pagiging maunawain at aura na matalas ang pakiramdam, ay color yellow at color white at iyong tandaan ang mga numerong number 25, number 36 at number 11, at ang Cancer ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri at matigas ang desisyon. Medyo umiwas muna zodiac na Leo, dahil kasalungat mo siya ngayong araw sa mga gustong magawa.